Ang batas daw patungkol sa pamahiin sa Islam ay ito ay haram, ito ay bawal. Pag sinabi mong pamahiin, ito yung bibigyan mo ng kahulugan. Bibigyan mo ng kahulugan ng swerte o malas. Yung mga bagay na nakikita mo, naririnig mo, naamoy mo, yung lugar, yung panahon, o kaya yung mga hayop o yung pangyayari. Yun ang ibig sabihin ng pamahiin. Bibigyan mo ng kahulugan yung lahat ng nakikita mo. Ano ba, may nakita ka isang bagay, binigyan mo ng kahulugan na dalawa, magbibigay ng swerte, magtataboy ng malas. Yung pamahiin. Ang hukom dito ng Islam ay ipinagbabawal yan. Anong sabi ng Allah Ta'ala? Qalu ta'irukum ma'akum. Yung pamahiin ninyo ay kayo lang yung gumagawa niyan, na nagbibigay ng interpretasyon na ito may kahulugan, malas to ba, ito ay swerte. Kayo lang yung gumagawa niyan. Sabi rin ng Allah Ta'ala, فَإِذَا جَاءَتْ هُمُ الْحَسَنَةُ قَالُوا لَنَا هَذِهِ وَإِن تُصِبْهُمْ سَيِّئَةٌ يَتَطَيَّرُوا بِمُوسَى وَمَنْ مَعَهُ. Sabi ni Allah Ta'ala patungkol kay Firaun, kapag nagdada'wa si Musa sa kanila na maniwala kayo kay Allah, ito yung tauhid ni Allah, ito yung akida, ito, bawal ka maniwala sa pamahiin, ganyan, ganyan. Alam niyo nangyayari kapag dinadaawan sila ni Musa alayhi salatu wassalam, sinasabi ni, kapag may nangyayari sa Egypt na hindi maganda, halimbawa nagkaroon, kumalat dati yung palaka sa buong Egypt. Pati bahay, pati kanal, umabot yung palaka dati sa buong Egypt. Anong sabi nila? Sabi nila, itong palaka na ito, alam niyo kung bakit ito nagkaganito? Nung nag-umpisa si Musa nagsasalita patungkol sa atin na hindi maganda. Ito kung bakit nagkaroon tayo ng kamalasan dito kasi nung nagdada'wa si Musa. Dati naman walang ganito nung wala nahimik si Musa eh. Binabaliktad nila yung sitwasyon kung bakit nagkakaroon ng ganyang kamalasan kaletse na yan. Kasi si Fir'aun, sinasabi niya, Panginoon daw siya. Ngayon, para patunayan niya sa mga tao na sa tama siya, babaliktarin niya. The reverse psychology. Kung bakit nagkaganto? Si Musa yung may kasalanan nito. Sabi ko na sa inyo, ako yung Panginoon eh. Tingnan, nung lumabas si Musa na dapat sambahin daw yung nag-iisang Diyos, tingnan niyo, nagkaroon tayo ng kamalasan. Nagkaroon tayo ng mga, kumalat yung palaka sa buong Egypt. Di ba? Hindi nakatulog yung tao. Kokak, kokak, ganun. 24/7, ganun. Kumalat sa Egypt dati yon. Sabi ng Allah Ta'ala, yatatayyaru bi Musa. Nagkaroon sila ng masamang pamahiin kay Musa na si Musa daw yung pinagmulan ng kasamaan. Kaya ang pamahiin na yon na ginagawa nila, na binaliktad nila imbes na nanggaling ang kamalasan sa ibabaw ng lupa. Dahil sa shirk na ginagawa nila, pinaparusahan sila ni Allah Ta'ala, pero gusto nilang ipagtanggol yung kanilang paniniwala sa kamalian, binaliktad nila yung sitwasyon, ikaw yung may dahilan. Ngayon, sa sitwasyon natin, mga tao ngayon, kapag nagkaroon sila ng pamahiin ngayon, halimbawa yung itim na pusa, ngayon, lumabas yung itim na pusa, hindi na siya lalakad. Ah, malas ako ngayon. Biglang nadulas. Sabi na, minalas ako eh. Totoo pala yung itim na pusa kasi nadulas siya. Ngayon, pinapatotoo niya yung kanyang pamahiin sa pagitan ng isang sitwasyon lang na wala man makatotohanan. Ganun ang ginagawa ng mga tao ngayon. Akala nila totoo yung pamahiin na yan. At sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, At-tiyaratu shirkun. Ang pamahiin ay shirk. At sabi rin ni Propeta sallam, man raddatu tiyara faqad ashraka. Sino man sa inyo nagkaroon ng response sa tiyara, ibig sabihin, halimbawa, may lakad ka, tapos nagkaroon ka pamahiin, hindi ka lumakad, hindi mo tinuloy, ay nakagawa ka ng shirk kay Allah Ta'ala doon. Anong hukom ng pamahiin na to? Ang tiyara ay shirkun asgar, ang unang batas niya. Kasi bakit? Naniniwala naman ang isang tao na si Allah Ta'ala galing sa kanya lahat ng kabutihan. Tama? At yung kasalanan, yun yung resulta kung bakit nagkakaroon ng hindi maganda sa buhay niya dahil sa kasalanan niya. Pero ang karoon siya ng paniniwala na dinaan ni Allah Ta'ala sa pamahiin na yung kamalasan pati swerte, kaya shirkun asgar. Pero shirkun akbar, kapag naniwala siya na itong pamahiin siya talaga yung gumagawa ng kamalasan pati swerte. Naintindihan niyo, dun siya magiging shirkun akbar.